Gumising ako ng maaga ngayon dahil napakadami kong gagawin. Nilabas ko na nga yung manok na lulutuin ko kasi gagawa ako ng biryani ngayon. Then hinugasan ko na rin yung mga kalderong malalaki. Si Geraldine din nga maaga yung gising niya ngayon kasi may pasok siya sa school. After 2 weeks nga ng online class niya, ngayon lang ulit sila magpe face to face. Kaya wala kaming katulong ngayon ni Carlos magluto ng mga lulutuin namin.
Nilinisan ko na nga yung manok na binili nila kagabi sa Biñan. Medyo natatagalan din nga ako sa paglilinis nito kasi yung leg ng manok.
Meron nga siyang balat.
Kaya kinukutkot ko talaga siya para maalis.
Pagkatapos
Tapos ko nga malinisan, sinalang ko na sa kalan para lumambot na.
na.
Pagkatapos ko nga sa manok, sinunod ko na nga yung bigas. Pagkagising nga nila Carlos, lumabas sila ng bahay kasama ng mga bata. Pupunta naman sila ng housing kasi susunduin niya naman si Gerald para nga may katulong ako.
Nakasalang na nga lahat ng mga lulutuin ko, kumain naman ako ng pananghalian kasi nagutom na rin ako dahil wala nga akong almusal. Si Geraldine nga nagluto ng ampalaya na to. Pagkatapos nga kumain, nilabas ko na nga yung cucumber ko pati na rin yung lemon para mahiwa-hiwa ko na habang nakasalang yung manok at saka yung bigas. Natapos ko na nga mahiwa yung lemon at cucumber. Yung basmati rice, luto na rin. Inaantay ko na nga lang maluto tong manok na to bago ako magbalot. Si Gerald na nga yung gumawa ng salsa para nga dito sa biryani namin. Si Gerald din talaga yung gumagawa nito kapag ka nagluluto nga kami ng biryani. Buti na nga lang nga din at walang pasok ngayon si Gerald kaya nakapunta siya dito para mga tulungan nga ako. Si Carlos nagluluto na rin nga siya ng pares. Pagkatapos nga ni Gerald na magawa yung salsa, siya na rin yung naglagay sa cup para nga mabilis kami. Naluto na nga lahat ng manok, nilabas ko na rin yung tub para makapag-prepare na nga ako at mailagay ko na isa-isa sa lagayan tong kanin at manok.
Dapat nga linggo kami magtitinda, yun nga lang hindi ako makakapagtinda ng linggo kaya in advance ko na siya. Meron din ngang order kami ng mini donut pero si Gerald din na nga lang din yung gagawa nga nun. So yun na nga guys, naibalot ko na lahat ng ititinda namin sa Alabang at saka sa Sucat. Paalis na nga sana kami, bigla nga dumating si Gerald din na paaga yung dating niya. Kaya sasama na rin nga siya sa amin papunta ng Alabang. Kung hindi nga siya dumating ng maaga, si Gerald muna sana yung magtitinda dun sa Alabang. Then susunod na nga lang nga sana siya kay Gerald. Buti na nga lang talaga at dumating siya ng maaga. 4:30 nga kami nakarating dito sa Alabang. Pagdating nga namin dito, inilatag agad namin yung mesa para maiayos na namin yung mga pagkain na ibinibenta nga namin. Then ako naman, papunta na rin ako ng Sucat kasi okay na sila dito. Iniwan na nga muna namin si Geraldine kasi nagpahatid ako kay Gerald sa sakayan ng jeep kasi medyo mabigat yung dala ko nga. Pagdating ko nga dito sa Sucat, wala pa si Jinea. Yung mga joyride nga na nakapila dito sa may Sucat, kapag ka nakikita nga nila ako dito sa highway, alam nila na may dala ako ng biryani. Sila na nga yung naglatag ng biryani dito sa may upuan kasi nga wala pa nga si Jinea, hindi pa dumarating yung mesa. So yun, maya-maya nga dumating na si Jinea. Natagalan siya sa pagpunta dito kasi sobrang traffic dito papunta ng highway. Ang dami nga daw na malalaking truck na dumaan na papunta ng Bagong Bayan. Nagulat nga si Mary Jane nung nakita niya kami kasi hindi niya alam na magtitinda kami ngayong araw na to. Bumili nga din si Tito Ray, yung kapatid ng nanay ko, kasi hindi niya pa raw to natitikman.
Maya-maya nga sunod-sunod na rin yung bumili. Tuwan-tuwa rin kami ni Jinea kasi gusto namin umuwi ng maaga ngayon kasi nga alas 11 nga ng gabi aalis kami, papunta kami ng Alabang dahil kinaumagahan. Mag-hiking kami sa Tanay Rizal. So yun na guys, sa lahat po ng mga naging customer namin ngayon, maraming maraming salamat po ulit sa inyo and Hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!